Yes, guys. Hey, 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 guys. Good morning, good morning. Ito, check nyo. Ito yung mga ginagawang bakod, pambakod sa bahay, sa mula, sa lawn. Ayan, oh. So, buho to eh. Buho. Ang tawag dito sa amin, buho. Ayan, mga lods. Oh. Mahalaga nito, nasa, hindi naman na, mga siguro three hundred to four hundred. Mahalaga niya. Pinakamataas na yung five hundred. Ang isa, ito mura lang to, mga two hundred lang siguro to, two fifty. So, check pa rin natin yung price. Ayan, oh. Ito, maliit lang. Ito, ito yata yung dalawang daan, <clears throat> two fifty hanggang three hundred. Ito, malalaki na to. Ito pa, ito mga kawayan, oh. Pampapag, mga lods. Pero, tuyo na. Ayan, oh, makulimlim na. Parang makulimlim ang panahon. Ang langit. Ayan. Ito yung mga kawayan na matataas. Panungkit. Ayan, mga lods, oh. Tignan nyo gaano kataas yan. From there. Ayan, oh. Yun. Ganyan kataas. So, ayan, mga kawayan yan. Dito lang yan. Santo Niño. Masantol, Pampanga. Ayan, oh. Mga naghahanap dyan ng pantabing. Gagawing bakod. Ayan, oh. Oh. Yung mga kawayan naman na matataba. Dito naman banda, meron din sila rito. Dati may magsasaging dito sa kanto na to. Ba, lumipat. Ah, lumipat sa Tiangge. Ito naman yung mga kawayan. Ayan, oh. Ayan, mga kawayan yan. Ito, tawag dito, batibot. Batibot na kawayan. Pero matibay yan, mga lods. Kawayan batibot, ibig sabihin, mura. Ah, ibig sabihin, maliit. Tinanggal na.